So ayan, ito na, pauwi na kami. Kung saan, ito yung narating ko. Finally, nabisita na rin kita dyan sa pinakarurok taas na yan. Sobrang taas. 99th floor. Ayan.
Another class.
Ayan, dito na kami sa labas. Ayan, nag-enjoy naman ako. Nag-enjoy naman kami. So ayan, back to ano na kami dito sa mall.
U-walk tayo.
Ayan.
Tataxi tayo. Louis Vuitton.
Siyempre taxi. Magbubook na lang tayo ng ano. Pero kakain muna tayo, di ba?
Doon nga sa U-walk.
Oo.
Doon nga pa siya.
So ayan, mamamasyal. After naman ng Kingdom Tower na to, doon naman daw kami sa cafeteria. Sabi ni Mama. <laughs> Ayan, Louis Vuitton. Ito guys, oh. O, di ba? Kaya itong mall na daw na to, halos puro mga branded ang mga bawat pwesto dito. Ayan. So, ayan si Mamang. Bibili daw siya ng bag. <laughs> So, magkano?
Yeah. 13,000.
13,300 SAR, guys. Ito, oh, yung Louis Vuitton na to. Ayan. Ayan yung gano'n. Maganda rin to. Oo. Ang ganda. Ito, gusto ko yung shoulder bag na to. Oh. Ang ganda. Asan ang price? Walang price. Itong shoes din, guys. Oh. Ang ganda. Wala siyang price. Ayan pa, oh, mga sandals. Ang ganda. For the first time ko makapasok sa original shop na ano, Louis Vuitton dito sa Saudi Riyadh. Uy, ang ganda ng rubber shoes. Ayan guys, yung Louis Vuitton. Walang price, no? Ayan, harap ko nga. Pak! O, diba? For the first time, nandito ako sa loob ng Louis Vuitton shop. <laughs> Ay, ang ganda!
5,000. Sampal ko sa'yo.
Ay, 5,000. Ay, may price yun.
5,000.
Nandito pala. 5,000 riyal, guys. Oo.
Mahal.
Yung rubber shoes na yan.
Tibay.
Oo. Ayan pa.
Parang papasag tayo.
Ayan.
I have to take one more.